Good A M, sir, magkano ganyan buxus ho? Yun nga guys, good day. May naghahanap ulit sa atin na buxus kaya hanapan natin si sir. Gusto nga ni sir ay dalawang peraso. Yun sir, meron tayo ditong dalawang peraso pa. Ayos, at dahil nga supporters ko kayo sir, may freebies kayo sa akin, di lang isa, kundi dalawa. Ayos, oras na para ipack at i-deliver. Let's go! Nag-request nga si sir, gusto niya nga ang kanyang mga halaman ay door to door. Kaya naman ngayon, G R S ang courier natin. Bago ang lahat guys, ayan, kikilo muna natin kung gaano kabigat itong ating halaman. At nasa limang kilo ang mga halaman ni sir. Yan nga guys, wala nang patumpik-tumpik pa, padala na natin ang halaman ni sir. Ayos.